Pamilya Discaya walang planong takbuhan ang imbestigasyon ng Senado at Kongreso ayon sa Legal Counsel. Sinigurado ng Legal Counsel at tagapagsalita ng pamilya ni Sarah Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego the third na walang planong magtago ang kanyang kliyente. Sa pulong balitaan, sinabi ni Attorney Samaniego na nasa Pilipinas lang ang pamilya Discaya. Handa umano nilang harapin ang anumang imbestigasyon ng Senado at Kamara kung ipapatawag sila at wala silang itinatago.
Makakaasa po kayo dyan, hindi ho yan tatakbo. Wala hong tinatago ang uh, pamilya Discaya at uh, haharapin po namin ito ng uh, may pagtalima sa uh, subpoena ng uh, House of Representatives or Senado.
Muling iginiit ng pamilya na legal ang pagbili ng lahat ng kanilang pag-aaring luxury vehicle. Nagpahayag ng pagtataka ang abogado sa search warrant at binigyang diin na walang itinatago ang mga Discaya, na ang lahat ng sasakyan ay lokal na binili mula sa mga awtorisadong dealer at legal na nakarehistro.
Opo, na lahat po ay locally purchased. Locally purchased po lahat. Wala pong in-import ang uh, spouses Discaya rito para maging consignee sila or gumamit sila ng consignee. Lahat po locally purchased po. At lahat po nakarehistro yung twelve luxury cars. Hindi po rirehistro yan ng uh, L T O kung meron pong tax due. Basta tandaan po ninyo, kung illegal po yun, wala dapat doon.
Ang layunin ng pagpapakita ng mga mamahaling sasakyan ay sinabi bilang inspirasyon kahit na ito ay ginamit sa maling paraan para sa mga layuning pampolitika. Ang mga Discaya ay inulat na nagmamay-ari ng twenty-eight luxury car, hindi eighty gaya ng sinasabi, at sinusuporta nila ang paglikha ng isang independent commission upang imbestigahan ang mga umano'y maanomalyang proyekto sa pagkontrol sa baha.
Check po namin kung ang tama po yung uh, may eighty. Oh, to double check po namin.
Sa huli, nakiusap ang legal counsel ng pamilya Discaya na isantabi o wag na idamay ang mga bata.
Nakiusap na lang po ako sa inyo, wag, yung mag-asawa na lang po, wag na lang po yung mga anak. Kasi siyempre tayo rin po, siyempre nakakakuan din na nakikita natin yung mga mga anak na yung, yung spouses Discaya, malakas po ang loob, pero wag na lang po yung mga anak. Nakikiusap lang po ako sa inyo mga kaibigan.
Ako, si Boboy Patriarca, nagbabalita para sa Road News Arangkada.